May nagkanulo sa grupo.
Anong ibig mo sabihin?
May nagudas.
Ha? Kilala mo ba siya, Anghel?
Oo, Tukmol.
Sabihin mo kung sino at ako mismo iyayari.
Pero Anghel, marami naman na tayong pinagsamahan ah.
Huwag ka mag-alala, Tukmol. Madali akong pumatay. Hindi ka na mahihirapan pa.
Parang may karga ibig mo sabihin.
Kung sino nang amoy.
Dapat na ibaon. Para hindi na umalingasaw.
Anghel, ang hatol. Sunod sa akin yan.